Ngayong araw nga po magaganap ang Christmas party ng mga batang inabandona ng sariling ina. At ito nga rin pala yung araw na pinag-shopping natin sila. Kaya ginabi na rin tayo. At bumili nga muna ng kaunting handa para mamaya may salo-salo.
So mga babayan, ito po yung mga pinamili namin. Ayan, oh. Ito yung mga regalo ng mga bata. At yun po, ito yung grocery. So nagpapasalamat po ako kay Ma'am Betty sa every month po na monthly allowance po nila for groceries. At kay Ma'am Tatit na nagpadala po para sa pangregalo sa mga batang iniwan po ng magulang. So ito din po ay galing po sa ating mga anonymous na pinag-shopping natin kanina. At ito po yung mga nabili natin. Salamat po ako sa inyong lahat sa patuloy po na pagsuporta at pagtulong po sa mga batang walang magulang. So, thank you very much po. At ayun, magsisimula na po yung event natin ngayon. Magkakaroon ng Christmas party. Gawin natin masaya yung Christmas nila. Ayan. So ito yung mga pinamili kanina. Nakita na nila to. At yun, lagyan natin dito sa ilalim. Tatay, pa rin naman ikaw.
Oo, sige.
At sisimulan natin ang pag-unboxing ng kanilang regalo. Regalo, agad wala ng mga sayo-sayo. Wala man lamang ano? Kanta man lamang.
O, caroling muna kayo dyan.
Mga caroling man lamang para maganda man lamang ang ating Christmas party.
Dali, we wish you Merry Christmas.
Oh, sige, kanta mo na.
Dali.
Dito, dito sa harap.
Dali.
Halika.
Kanta. We wish you a Merry Christmas. Ganon. Dali.
Ikaw, ikaw.
Asabayan niyo si Mami, dali. Asabayan niyo si Mami.
Bilis na, dito ka. Meron palang ano, intermission pa.
Oo.
Dali, makanta kayo, makanta.
Kanta. O, sabay kay kuya, sabay kay kuya. O, 1, 2, 3, go!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Christmas, we wish you a Merry Christmas Happy New Year.
and a
Ay, sayo, ikaw ano, Chino, sayaw. Alam ko magaling ka sumayaw eh.
Sayaw mo na.
<laughs> Ah, 1, 2, 3, go! We wish you a Merry Christmas.
We wish you We wish you a and a Happy New Year.
a Merry Christmas. Merry Christmas Wala na tayo ibigay yung kanilang mga regalo from Ma'am Tati. Yan. So, siyempre, pag naibigay ko sa inyo, wag mo na bubuksan na. Sabay-sabay niyo bubuksan tong regalo galing kay Ma'am Tatit na. Ayan, oh. From Ma'am Tatit to John Rich. Yun.
Ano sabihin mo?
Ha? Ayun. Galing pa rin kay Ma'am Tatit. So lahat po ito ay galing kay Ma'am Tatit. So lahat po kayo ay meron.
Yan. And dapat to ah.
Ha?
Baliktad.
Ano? Hayaan mo na. Walang problema. Ito ay para kay Chino.
Yay! Merry Christmas po!
Salamat po. Sabi mo.
Salamat po.
Yun, very good. Ay, galing kay Chino pa rin pala. Kay Chino, ang dami naman ng regalo ah.
Opo, nakakarami. Nakakaipon.
O, sabihin mo?
Anong ulit ang sabihin?
Salamat.
Yun, very good. At syempre, kay Tatay Felix.
Po.
Tatay Felix, oh.
Ah, ako, abay, salamat po ng marami.
Yakan!
Madam.
Yan.
Ayok na!
Ah! Nakakarami talaga si Chino. Kay Chino pa rin.
Ah.
Aba.
Ang dami nun.
Nagawa mo si...
O, tatay.
Hindi. Ako. Ang laki na pala.
Parang hindi kayo lang.
Ito lagay. At dito mo lagay yung sa iyo. Ay, kay ako naman. Oh, tatay, oh.
Yun. Ano sabihin mo ako?
Ako, wow, ah.
Ay, sa akin.
Ano sabihin? Ano sabihin?
Sabihin mo.
Salamat po ng marami.
Very good.
Sabi ha, ay, anong Bisaya?
Oh, ito.
Ay, ako to.
To John Rich.
Ah, kay
Ay!
Oh.
ganito ba? Ba? Ah, na,
Ay, salamat.
Ano sabihin? Salamat.
nakakaipon.
Salamat.
Oh, salamat.
Kay John Rich ulit. Ang dami naman regalo nun.
Oo.
Yeah, eh.
Ay, ah, ako hanap ka dyan ito.
Nakakaipon ha. Kay Ako.
Abo, anong ginawa yan?
Ayun, ang dami naman. At itong malaki, kay Ren Vlogs. Ay, hindi pala.
<laughs>
<laughs> Kay Ako pala, kay Ako. Kay Ako to, kay Ako.
Oo, ba.
Wow, ang laki ng laruan ni ako.
Ang laki naman na.
Malaki kay ako. Oo.
Papairamin mo si Mami, ha?
Ano kaya to?
Papairamin mo si Mami.
Ay, Barbie yata to, Barbie.
Ha? Barbie? Gusto mo Barbie?
Ay, Barbie.
Ay, ate. <laughs>
Gusto mo Barbie? Ay, gusto daw niya ng Barbie.
Ay, sabi ko na, Barbie.
Ay, Barbie! Sabi ko na.
<laughs> Ayun, oh.
Bakit na?
Ay, buksan natin, oh.
Oo, oh,
Isa-isa, no? Yung mga red. Buksan natin yung red.
Oo.
mamaya na yung lollipop.
Buksan natin to kung ano to.
Oh, ako yun yun eh. Wait lang, wait lang. Kay Kuya Chino yan. Yun yung iyo, oh.
Ah, buksan na ba, Bi? Buksan natin to. Kay Ako.
Kakaiyak kami din eh.
Yay!
Aba.
Barbie!
Abaw.
O, baka mahulog.
Huh? Wow!
O, di ka!
Ang galit!
Ay, bula!
Ala yun.
Bula, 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 bula!
<laughs> Ayun daw gusto niya eh.
Ay, bula, bula! Bula,
Ano?
Wala ako.
bula, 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 bula!
Mukhang magkakagulo nito.
May bula ako! Bula ako, may bula ako!
Oh, Ako. Ay.
Wala ako.
Hati kayo dito, share kayo. Share na. Oh.
May bula ako! May bula ako!
Oh, share kayo dyan. Oh.
Nag-aaway pa rin dalawa.
Waki.
Ayun pa yung red yan, yan.
Ito.
May adiga daw si ano, may adiga daw si ako.
May bula ako! May bula ako!
Buksan natin yung kay Chino naman, kay Chino.
Mami, may bula ako!
Oh! Ano kaya to?
Ay, Spider-Man!
Yan!
Ah!
Oh! <laughs> Yan! Oh, di ba?
Akin bula!
Okay. Kuya John Rich.
Ay!
Ay, buksan natin kay Kuya Chino naman. Kay Kuya Chino.
Eh, Spider-Man akin!
Oo, Spider-Man. Wow! Oh. Pang ano yan? Pang simbang gabi.
Wow! Akin naman!
Ito. Ay, kay Kuya ano naman. Kay Kuya Ako naman.
Ako naman!
Ha?
Ay!
Ano?
Naku po.
Sa'yo naman?
Eh!
Swerte ko. Ay!
Ay, damit din. Oh, damit din, oh.
Akin sapatos iba.
Oh.
Ay, ganda.
Yan, may sandals ka na dyan, Rick.
Ay!
Ha?
Ay! Lang. Ay, bibilang adiga.
Oh. Wow, ang ganda naman sandals.
Wow, may sandals na.
May
Abo.
Ang ganda naman sandals nun, ah.
sandals din ako. Akin din.
Ito natin to kay Chino.
Ay!
Ano po?
Ah! Damit din akin.
Ay, sandals din.
Aba.
Oh.
Ay, talagang ano yan.
Ay, ba't binuksan mo na lahat yan? Hindi mo pinakita sa ano?
<laughs>
Pwede ko, okay na.
Excited.
Huwag mo naman itabihan.
Bola at sandal.
Be, yan o, yung pangpagkain. Bigyan sa mga bata.
Yung isa. So, ito po yung nakuha ni John Rich.
Ay! Ay, bibilang adiga.
Oh, sandals.
Ay, bola. Bola.
Bola. Ay, ingatan mo yung bola mo. Baka mamaya mawala na naman.
Ay!
Tapos damit.
Ay!
O, totoy.
Ay, bibilang adiga.
Hiraman kayo ng adiga.
Ay! May sapatos pa ako, mami.
Hiraman mo isa, hiraman.
Dalawa ata yan, dalawa.
Mami, may sapatos pa ako sa ilalim.
Oh.
Tigisa kayo, tigisa kayo.
O, totoy.
Tigisa kayo ng adiga.
Oh, dalawa yan. Dalawang piraso yan.
Wait lang ha, tingnan natin. O, tigisa kayo ng adiga.
Totoy, oh. Ano mga bata?
Hmm.
Totoy, oh.
Nasaan si Tutoy ko?
Totoy, oh. Yan, may mga viewers po tayo dito sa likod.
Tutoy.
At syempre, sa kanila na to.
Nasaan si Tutoy?
Itong mga chocolates.
Ate Joy, nasa si Tutoy?
At syempre, hindi na mawala po yung ating monthly groceries na galing po kay Ma'am Betty.
Oh. Oh.
Ito.
Oh, ayan oh. Tatlo pala yan.
Na binibigay natin for every month. Ayan. So, kinukumpleto po natin na meron sabon, pangulam, coffee, at sugar.
Ay, kay bibilang dalawa.
Mga pangangailangan po ng mga bata, pambaon sa school.
Swerte nyo ah. Buti pa.
Meron po dyan. At yun nga po, medyo matagal-tagal na rin po natin sila nakakasama.
Ulit ako.
At talagang parang pamilya na rin po ang turing ko sa kanila. Parang mga kapatid na rin.
Adiga to. Ay! Ano nga sa ilalim yan?
No, parang mga kapatid na rin. Although, yun nga, ganito man ang sitwasyon nila, pero nandyan kayo. Sumusuporta sa mga ginagawa ko sa Oriental Mindoro.
Akin yan!
Maraming maraming salamat po. Hindi dahil po sa inyo ay hindi ko rin po ito magagawa mag-isa.
Bukyan!
Kaya salamat po sa suporta nyo.
Adiga!
At sana po ay patuloy niyo po ako suportahan sa bawat pagtulong ko po dito sa Oriental Mindoro para mas marami po tayong matulungan mga ganitong sitwasyon po. Tatay, parito kayo, tay.
Sige.
Oh, masaya ba kayo sa natanggap niyo? Masaya po? Oh, masaya. Ikaw, Chino, Toy. Masaya po? Ano?
Mami!
Ate, kunin ko lang si
Opo.
Mami!
Tutoy.
Mami!
Oh, masaya naman pala. Oh, ikaw, Chino.
Ate.
Ako, John Rich.
Kunin ko lang si Tutoy.
Saya po.
Masaya?
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Ayun.
Marami.
Papasalamat po kay Ma'am Tati, kay Ma'am Betty, at sa mga anonymous sponsors po. Thank you very much po sa pagtulong niyo po sa kanila. At tatay, ano pong mensahe niyo, tay?
Ang mensahe ko po maipabot sa inyo ay maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagtutulong niyo sa amin, sa aking mga po, at sila ay nasusuportahan ninyo sa kanilang pag-aaral. At Merry Christmas po sa inyong lahat.
Ano yung feeling na magpapasko ngayon, tatay?
Salamat, maraming salamat. Feeling ko po ngayon Pasko na nararamdaman ay masaya po ako dahil yung mga po ko'y napasaya rin, kagaya ni na Madam, saka ni Ren Vlog, sumusuporta rin po sa amin. Salamat po na marami.
So yung tatay,
Malakas tumama na.
lagi ko lang paalala ay alagaan yung mga bata, no?
<laughs> Malakas kumain.
Sa ganun ay patuloy po tayo nandito.
Oo naman. Oo.
Ito po si Ate Joy, yung tiyahin po, tiyahin ni
Para panganak ko.
Be, chocolate.
Naapo.
Chocolate.
Ito, chocolate. Kumakain ng chocolate yan si Tutoy.
Oo, nakain
Ito, oh.
Wow!
Marshmallow.
Thank you po!
Wow!
Wow!
<laughs>
Ala, bubuksan agad. O, tingnan, ate Gina, ngat-ngat na.
Yan, mga apo ko na rin yan.
Mapasyal tayo plaza.
Mapasyal daw sila sa plaza, so hindi na natin masasamaan. At tayo uwi na. At maraming maraming salamat po sa inyong pagpapasaya sa
Maraming salamat po.
Ay!
mga batang iniwan po ng magulang. Maraming maraming salamat po. At bago pala tayo magtapos, ay kakain muna tayo. Magsasalo-salo muna tayo dun kay Tutoy.
Oo, doon sa kabila ko.
So tara! Dito muna po.
Hindi, dala mo na mga bata.
Hindi matawaran ng kasiyahan ng mga batang ito. Sa simpleng bagay na ating pinagkaloob sa kanila ay labis ang kagalakan nila, na sa kanilang pagtanda ay siguradong maalala nila. Kaya sobra po ako nagpapasalamat sa inyo sa pagsuporta at pagmamahal sa kanila. Sa mga sponsors po, Ma'am Betty, Ma'am Tatit at sa mga anonymous sponsors simula una ay patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi at Merry Christmas and Happy New Year. God bless you all.